Libo-libong residente sa Batangas ang inaasahang makatatanggap ng tulong at serbisyo mula sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ng pamahalaan na ilulunsad ngayong weekend. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras live. Mela?
Maan, higit 560 million pesos na halaga ng tulong sa at programa ang ihahandog ng pamahalaan dito sa probinsya ng Batangas. Yan ay sa ilalim nga ng ilulunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ngayong weekend. Pagpasok pa lang ng Lipa, Batangas, nagkalat na ang iba't ibang poster ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na ilulunsad sa probinsya ngayong weekend. Dito sa Lima Estate, nakatayo na ang mga booth ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan na kalahok sa caravan at napakalaki rin ng space kaya't siguradong maraming benepisyaryo ang ma-accommodate. Sa isang press conference ngayong hapon, ibinida nina Finance Secretary Ralph Recto, Lipa City Mayor Eric Africa at BPSF National Secretariat Lead at House Deputy Secretary General Sofonias Gabonada Jr. ang mga dapat abangan sa BPSF Batangas. Sa kabuuan, nasa 563 million pesos na halaga ng ayuda, serbisyo at programa ang ihahandog sa Serbisyo Fair para sa higit 60,000 benepisyaryo.
Lahat yan, BIR, SSS, GSIS, all their programs are readily available for 2 days. Passporting, nandyan ya, birth certificate, agriculture, oo, turnovers of machineries and farm equipment, subsidies to our farmers, all those things, no? Ang medyo popular talaga is yung AKAP, AICS, TUPAD, MAIP, all of those things. Pero there are a lot of programs and services being offered by our national government agencies na sa tingin natin ay kailangan talagang ma-avail ng ating mga kababayan sa Batangas.
Yung iba't ibang pangkaraniwan na pinupuntahan ng mga kababayan natin, birth certificate, NBI clearance, halimbawa, driver's license, PRC. So ito mga halimbawa ng mga programang hatid ng Serbisyo Fair.
Sa 25 years ko in public service, tanging ang administrasyon lang ni President Bongbong Marcos, ang gobyerno mismo ang lumalapit sa tao. Napakagandang programa. Bukod dun sa mga regular programs, marami palang programa ang national government na pwedeng pakinabangan ng tao.
Ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay isang one-stop shop caravan na proyekto mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa ngalan ng presidente, pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglunsad ng BPSF Caravan bukas na magtatagal hanggang sa linggo. Bukod naman dito, tiniyak din ng gobyerno ang patuloy na pagtugon sa iba pang hamon sa probinsya tulad ng banta ng African Swine Fever.
May nakaalat pong vaccine para sa ating mga fatteners saka mga biik at mga farmers po sa Lipa. Right now, meron tayong 5 barangays affected.
Si Secretary Recto may tugon din sa mga nag-aalala patungkol sa mga utang ng Pilipinas.
Alam po ninyo, hindi masama ang utang. Palagay ko marami tayo dito may utang din. Ang ekonomiya natin ngayon, mga 26 trillion. Ang utang natin nasa 15 trillion. By 2028, magiging 37, 38 trillion. Yung utang ng bansa, 20 trillion. So for as long as we spend it on the right projects, sigurado makikinabang ang bansang Pilipinas at ang mga Pilipino. So hindi ako nababahala sa utang ng ating bansa.
Maan, sa mga puntong ito ay puspusan na yung paghahanda dito sa venue para nga sa paglulunsad ng BPSF Caravan bukas. Maan, konting pasilip lang, no? Ano ba yung aasahan ng ating mga kababayan dito nga sa BPSF Caravan? Itong side na ito, yung agriculture side, makikita nyo, nakahanda na yung mga booth. Katulad na lamang nito, Maan, hindi lang mga iba't ibang tulong pang agrikultura, may mga paandar pa, may paroleta pa sila kung saan may mga premyong naghihintay sa ating mga kababayang makikiisa at makikilahok sa booth na ito. At makikita nyo nga, tuloy-tuloy yan, iba't ibang booth yung nakahanda dito. At dito nga, Maan, sa DENR, may nakahanda ng mga halaman para sa ating mga benepisyaryo. Siyempre ngayon, bawal pang kumuha ng mga halaman dyan. Pero bukas, Maan, malalaman ng ating mga kababayan na dadayo rito kung paano nga ba yung mechanics at anong mga dapat gawin para makasali sila sa lahat ng mga booth dito at iba't isyo ng halaman, Maan.
Mela, matanong ko lang, kamusta yung kalagayan ng ating mga kababayan dyan na yung ilang bayan ay nakaranas ng volcanic smog nitong mga nakaraang mga araw? May mga bakas pa ba ng vog dyan sa Batangas?
Maan, ang magandang balita, no, sa mga puntong ito ay talagang nakikita natin na maayos naman yung sitwasyon. Isa yan, Maan, sa kinonsider ng ating mga organizers kung itutuloy ba nila yung BPSF Caravan o hindi dito nga sa probinsya. Pero Maan, ang magandang balita, papakita nga natin talagang andito, marami tayong mga kababayan dito. Excited na silang lahat sa BPSF Caravan at talagang makikita na maayos naman yung sitwasyon. Maan?
Alright, maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.